Ang isang ganap na bansa ay nakikilala sa mga sagisag na kumakatawan dito. Ang mga sagisag na ito ay nagpapakita ng pagkakakilanlan ng mga mamamayan ng bansa. Sa kabanatang ito, makikilala mo at maipapaliwanag mo ang mga sagisag na kumakatawan sa Pilipinas at mga mamamayan nito. Ito ay makakatulong upang mas maipagmalaki mo ang iyong pagiging isang Pilipino. Tara na! At alamin ang mga bagay na ito sa kabanatang ito. Panuto. Basahin ang tanong sa bawat bilang. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Number one. Kailan opisyal na isinapubliko ang watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter B, Hunyo twelve, eighteen ninety-eight. Number two. Sino ang Pangulong nag-utos na likhain ang kasalukuyang disenyo ng watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter A, Emilio Aguinaldo. Number three. Ano ang sinisimbolo ng kulay bughaw sa watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter D, kapayapaan. Number four. Ano ang sinisimbolo ng kulay pula sa watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter A, kagitingan. Number five. Ano ang sinisimbolo ng kulay puti sa watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter B, kalinisan. Number six. Ano ang sinasagisag ng tatlong bituin sa watawat ng Pilipinas? Ang tamang sagot ay letter D, pangunahing pangkat ng mga pulo. Number seven. Bakit nararapat igalang ang ating watawat? Ang tamang sagot ay letter C, pagkilala, pagtitiwala at pagmamahal sa bansa. Number eight. Ano ang sinasagisag ng araw sa gitna ng tatsulok sa watawat? Ang tamang sagot ay letter B, kaliwanagan ng isip. Number nine. Alin sa sumusunod na mga lalawigan ang hindi isa sa mga sinasagisag ng walong sinag ng araw sa watawat? Ang sagot ay letter C, Quezon. Number ten. Ano ang ibig sabihin kapag nakabaliktad ang pagkakasabit ng watawat? Ang sagot ay letter A, nasa digmaan ang bansa.
Number eleven. Noong taong nineteen forty, ano ang pamagat ng pambansang awit nang maisalin ito sa wikang Filipino? Ang sagot ay letter A, O Sintang Lupa. Number twelve. Ano ang kasalukuyang pamagat ng pambansang awit ng Pilipinas? Ang sagot ay letter C, Lupang Hinirang. Number thirteen. Sino ang naglapat ng musika sa pambansang awit ng Pilipinas? Ang sagot ay letter B, Julian Felipe. Number fourteen. Sino ang sumulat ng mga letra o lyrics ng unang pambansang awit ng Pilipinas? Ang sagot ay letter A, Jose Palma. At number fifteen, paano maipapakita ang paggalang sa watawat ng Pilipinas? Ang sagot ay letter D, tumayo ng tuwid habang ito ay itinataas.